Ayan na nga, para sa mga hindi pa nakakaalam, hindi welcome si Ate Lakam. Obvious na lahat ng kapatid ni Kimmy present sa opening ng Little Bunny except sa isang kapatid pa na nasa Dubai na si Kuya William. Dahil busy rin ito sa trabaho. Pero si Lakam sadyang walang paramdam. Malaki nga talaga ang atraso. Kaya bawal makabalik. Sadyang nakakahinayang kasi diba? Always na si Ate Lakam ang hands-on sa business na ito ni Kimmy. Pero this time ni Anino walang makita. Tahimik din ang social media. Kitang-kita sa cutting of ribbon may kulang at ayun na nga si Ate Lakam. Ayon nga sa mga komento, hayaan na muna natin sila. Choice ni Kimmy na walang Lakam sa buhay niya ngayon. Malalim ang sugat na ginawa, kaya pagdusahan, walang utang na loob. Kaya naman nila nawala si Ate Lakam. Katulad ngayon, nakapag-opening sila sa S M Cebu. Kaya nila na magsimula ulit. Ayaw nang dumepende. Mahirap ipagkatiwala ang negosyo sa taong may bisyo sa sugal. Tama ang desisyon na focus muna sila dyan. Ayon pa sa isang komento. Tama naman iyan. Hindi porkit panganay si Lakam, palagi ka dedepende sa kanya. Mainam na wala pa rin sa buhay mo muna para may peace of mind at katiwa-tiwala ang mga naiwan. Ilan na roon ang iyong mga kapatid na si John Paul, Twinkle, anong senyorito sa new update patungkol sa KimPau.